Eto na. Anong sunod? Ito. Risa Hontiveros, Discaya. Oh. May tanong kasi si Senator Risa, mga kababayan. Ano ang tanong ni Senator Risa? Bakit daw, mga kababayan, na ang mga Discaya, hindi nila pinangalanan ang mga sangkot na opisyal mula 2016 hanggang 2022 sa panahon ni Digong? Bakit puro sa panahon ni PBBM? Eto na. Naku, matutusta dito. Matutusta dito ang mga Duterte, matutusta dito ang mga Discaya. Mapapasagot ang mga Discaya di oras dito sa tanong ni Senator Risa Hontiveros.
Salamat, Mr. Chair. Ngayon po, mga tanong ko po para sa mga Discaya. Sabi niyo po, kailangan talagang magbigay ng suhol sa DPWH para magka-project. At ayon po sa inyong affidavit, kasama nga po sa binayaran niyo si Quezon City District Engineer Protesta. Sa tansya niyo po, magkano na lahat-lahat ang naibayad niyo kay DE Protesta?
Your Honor, kadalasan naman po ay ano po yun, parang isa sa mga requirements po na kapag nakasingil ka, dapat balikan mo sila para magbigay po ng token.
Kaya nga po, so magkano na po lahat-lahat ng token na sabi niyo ni-require kayong ibayad? Kay Protesta po.
Your Honor, wala po akong data ngayon kasi nakaano po ako, Your Honor, nakakulong po ako sa basement po, kaya hindi ko po makolate yung iba pong mga data.
Kahit hindi niyo po makolate ng eksakto, general recollection, dahil district engineer yan eh, pinakamataas na karelate nyo sa Quezon City at sa isang distrito. In the tens of millions na ba? In the hundreds of millions na ba? Anong magnitude po?
Kadalasan lang po, hindi ko po siya ma-plus ngayon. Base po sa collection po kasi namin, per collection po yun. Bali, ano lang po, percentage lang po. Kadalasan po mga nasa 5% po or mga 4% po, depende po sa uri ng project.
Kaya nga po, magkano yung 4 to 5% ng lahat ng mga proyektong binayaran nyo si DE Protesta?
Your Honor, hindi ko po masyadong ma-plus-plus. Hindi ko po masyadong makuha yung buong data kasi po per voucher lang po kung may collection po kami at saka lang po kami nagbibigay.
Nasa hundreds of millions na ba ang running total so far?
Wala pa naman po kasi
Nasa tens of millions na po.
Malamang po siguro kasi ano po, Kasi po, ano po, hindi pa po kami nakakakolekta.
Okay, tens of millions.
Karamihan sa project.
So may collectible pa. Pero ayun na yung magnitude, tens of millions na po. Kay DE Protesta pa lang.
Yan na.
Kanino po pinadala?
Abangan ninyo, mga kababayan. Dito, tatanungin ni Senator Risa Hontiveros, bakit puro 2022 lang ang inilabas ninyo na may mga opisyalis na sangkot sa katiwalian at magnakaw sa pera ng DPWH, lalong-lalo na sa flood control project? Bakit hindi nyo pangalanan ang 2016 hanggang 2022? Ito na mga kababayan.
Tuwing magbabayad kayo ng token
Actually, mga kababayan, no, dito sa tanong ni Senator Risa Hontiveros, siguro pinangakuan itong mga Discaya na kapag hindi nyo idawit si Duterte, liligtas kayo dyan. Kapag hindi nyo dinawit si Digong, maliligtas kayo dyan. Alam nyo ba, sa totoo lang mga Discaya, kung ikanta ninyo lahat, may possibility magiging whistleblower pa kayo. Mawalan man kayo ng pera pero hindi kayo makukulong. Kung makukulong man kayo, mababa lang ang sentensya. Kaysa naman sa maglilihim-lihim kayo, may kasabihan nga tayo eh. Kapag aminin mo lahat, uunti lang ang sentensya mo. Yeah? Pero pag itanggi mo ng itanggi ng itanggi, mas lalong lalaki ang sentensya mo. Matagal kang makulong. Baka nga habang buhay ka pa, reclusion perpetua, death penalty pa. Yeah?
kay DE Protesta.
Kadalasan po, ano po yun, Your Honor, kadalasan po sa mga tao lang din po nila. Yung,
Sino-sino pong mga tao, anong mga buong pangalan nila?
Hindi ko po masyadong matandaan, Your Honor, kasi nasa bahay din po yung data din po, yung sulat kamay ko po.
Sir, umaabot na sa tens of millions yan. Imposible hindi nyo kikilalanin yung taong pinadaanan nyo ng ganyang kalaking pera.
Kaya nga, Ma'am Elena eh.
Sino po ang
Diba? Dito pa nga lang mga kababayan, tumatanggi na si Curlee Discaya. Imposible. 10 million na ang nabigay mo tapos hindi mo kilala yung tao. Hindi mo alam kung sino. Ngayon mga kababayan, 20,000 nga lang, alam mo na kung sino yung nangutang sa'yo, sino yung nabigyan mo eh. 10 million na, hindi mo pa rin alam. Napaka-imposible naman. Sa bagay, kung ang sasakyan mo nga 70 million, hindi mo na nga alam yung ibang presyo. 10 million pa kaya. So kumbaga, yung 10 million siguro sa kanila mga kababayan, parang 100K lang yata yan sa kanila eh. Yeah.
tumatanggap ng token ninyo para kay DE Protesta?
Kadalasan lang po, may naka-appoint lang po sila kung sino din po kadalasan yung mga negotiator sa bidder, bidding po na tumatanggap ng tinatawag na buyout. Sila din halos po yung kumukuha.
Sino po yung negotiated or appointed negotiator na yon?
Alam ko po, nasa cellphone ko po yun. Bali, ngayon kasi po, bawal po ako magkaroon ng cellphone kasi nakakulong po ako sa basement po.
Kahit ano, yung huling appointed negotiator na tumanggap ng token nyo kay DE Protesta, yung pinaka-recent, recent memory.
Ang galing ni Senator Risa mag-ano no, magtanong.
Wala, turuan na sila. Hindi na nila alam. Pero may mga papel yan silang hawak.
Yung dati po, yung panahon po ni D.E. De Veladera, kay Ma'am Elena lang po namin, Ma'am Elena po namin binibigay. Pero yung ngayon po, hindi ko na po matandaan na sa cellphone ko po kasi.
Ma'am Elena. Anong apelyido ni Ma'am Elena?
Kita ninyo? Buti pa ang abogado, alam. Diba? Pero sila mismo hindi.
Basta surname lang, yung pangalan lang po alam ko eh. Pero doon po sa cellphone ko, nakalagay po doon yung parang apelyido niya, tapos kung ano pong title niya.
Ma'am Lilito Nini, hello po.
So si Ma'am Elena ang appointed negotiator panahon ni D.E. De Veladera. Tapos tuwing nagpapadala kayo ng token kay D.E. Protesta, whether through Ma'am Elena or yung iba pang mga appointed negotiator, paano sila?
Ma'am Monit, hello po.
Yan ay ibig sabihin, confirm na tanggap ko na yung recent token nyo? Mula 2016 hanggang 2022, yan ni Ms.
Eto.
Discaya. Sa katunayan, kayo ang pinakamalaking contractor nung nakaraang administrasyon.
Ayan na.
Ayon sa Philippine Center for Investigative Journalism, mula June 16 to December 2017, 18 months lamang, 12 billion pesos ang halaga ng projects ninyo.
12 billion na.
So, halos 670 million pesos on average bawat buwan sa unang isa't kalahating taon lamang nung nakaraang administrasyon.
Administrasyon.
Bakit po wala po kayong binanggit na proyekto mula 2016 hanggang 2022?
Ayan na. Ayan na. Ito na. Ewan ko kung anong sagot dito ng mga Discaya. 2016, 2017, 2018, sila ang kumuha ng pinakamalaki. Billion, billion, 12 billion. Bakit wala silang binigkas noong last administration ni Digong? Eto na. Ulitin ko ha, mga kababayan. Eto.
18 months lamang, 12 billion pesos ang halaga ng projects ninyo. So, halos 670 million pesos on average bawat buwan sa unang isa't kalahating taon lamang nung nakaraang administrasyon. Bakit po wala po kayong binanggit na proyekto mula 2016 hanggang 2022 sa inyong affidavit?
2016, 2022, na Bulgaria, na bisto yan ni secretary ngayon, na bagong secretary DPWH Dizon, yung St. Timothy, doon sa Davao Occidental ba yun o Davao Oriental? Di ba? Na minura niya yung district engineer. Timothy, St. Timothy may gawa nun. Walang naipatayo. Di ba? Kita ninyo? Bakit walang binulgar? Kasi nga pinagtakpan nila yung mga Duterte.
Your Honor, kasi po yung invitation po dito sa ano po sa committee ay about lang po doon sa flood control po na sinabi po ni President, mahal na Presidente po natin about sa flood control po na from 2022 po.
Ayan na.
So kung hiningi ng Blue Ribbon Committee na mag-submit kayo ng supplemental affidavit ng mga flood control projects ninyo mula 2016 hanggang 2022, magagawa niyo po yon?
Yes po, Your Honor.
Alright.
Patay ka ngayon, Digong. Patay ang administrasyon ni Digong. Patay si Manny Villar. Ay, Manny Villar, si Mark Villar dito. Bakit? Kasi ang hiniling lang daw, di umano, ni PBBM, yung sa administrasyon ni PBBM, 2022 hanggang kasalukuyan. So ngayon, kung ang Senate Blue Ribbon humiling sa mga Discaya ng 2016 pataas, kaya ba daw ibigay? Sabi ni Curly, yes po, Your Honor. Patay ka dyan. Naku, dito magkakandarapa na naman dito. Magkakanda kapas-kapas na sa Bisaya pa, ha? Magagapang-gapang dito, mangangapa-ngapa ito. Dito ka makakita ng mga congressman na kahit ang liwanag hindi makikita. Ha? Dito ka makakaramdam ngayon ng congressman na kahit ang liwa-liwanag walang makikita, walang nahahawakan. Bakit? Magkakandarapa itong mga congressman ngayon. Mark my word, mga kababayan. Ito, itutuloy ito ni Senator Risa Hontiveros. Kilala natin si Risa Hontiveros, mga kababayan. Ha? Kinakatakutan yan. May patunay na yan. Si Quiboloy napakulong. Ha? Si Mr. Chair, wala akong naalala, napakulong. Si Harry Roque, tumakbo, hindi pa rin nakauwi hanggang ngayon. Ha? Sabi ko sa inyo, mga kababayan, eto na. Willing ba daw ang mga Discaya magbigay mula 2016 hanggang 2022 sa mga proyekto na kanilang naserbisyuhan mula 2016 or sa administrasyon ni Digong? Ang sagot ni Curly Discaya, yes, Your Honor. Ito ah.
Projects ninyo mula 2016 hanggang 2022, magagawa niyo po yon?
Yes po, Your Honor.
Patay ka dyan.
Now, Mr. Chair, mga tanong ko po kay former Undersecretary Bernardo. So, Usec, tama ba itong isang sinabi ni Engineer Alcantara na sina Engineer Hernandez ang may ghost project, pero kayo daw mayroong mga negosyo? Kasi umamin kayo sa may mali kayong ginawa. Sabi niyo, quote, "Hindi ako naging matatag at tapat sa pagtupad sa tungkulin." So, ano po yung mga maling iyon? You deny only ghost <coughs> projects, pero you admit wrongdoing. Tama po?
Diba? Kita ninyo? Maskin nga kay Bernardo, nahuli pa rin ni Risa Hontiveros. Alam niyo, sa totoo lang, Kung magkaroon ng pagkakataon si Sara Duterte versus Risa, mas iboto ko si Risa. Bakit? Si Risa Hontiveros, ang daming mga pasikot-sikot. Ultimo si Digong napaamin eh. Sa sobrang buisit nga ni Digong, kaya nga, yes! Because guilt is personal. Wala kang alam. Kasi nga, di ba, abogado si Digong? Magaling ang abogado magpasikot-sikot. Kitoy-kitoyin nga daw eh. Pero nung napasikot-sikot ni Risa Hontiveros, sabi niya, yes, wala kang alam because guilt is personal. Ganun pa siya, di ba? Sabi ko sa inyo, kahit si Digong umiinit dugo ni Digong dyan. Sabi ko sa inyo, pag dumating ang eleksyon 2028, kung si Risa lang din naman at si Sara ang maglaban, mas iboto ko si Risa. Yun ang totoo, mga kababayan. Bakit? Anong nagawa ng libro? May naipakulong ba? Anong nagawa ng libro? Nabasa ba ng mga senior citizen? Nagkaroon ba sila ng gamot? Nabasa ba ng mga batang yagit na natutulog sa lansangan? Nagkaroon ba ng bahay? Yung libro ba? Para saan? Pangpulot lang ng tae ng aso yun. Magbabara lang yun sa kanal pag napunit. Pangalawa, pambalot lang ng tinapay yun dyan sa Tondo. Pambalot lang ng tinapay yun sa Delpan. Walang kwenta ang libro. Yan lang. Mas may kwenta pa yung may maipakulong ka at mabigyan ng hustisya yung mga biktima. Ha? Kung magkakaroon ng pagkakataon, dalawang babae ang maglaban sa 2022 election, si Sara at si Risa, mananalo si Risa. Mark my word. Pero kung pakinggan natin ang sinabi ni Miriam na kapag tanga ang kandidato, ibuboto at mananalo yan ng kapwa tanga niya. Di ba? Di ba? So yun lang ha, mga kababayan.